Oh, excited na ako. <laughs> Red Venture, guys! <laughs> Ano pumapayat ka, Choya? Basta. Ano na ba talaga?
Ano na ba?
<laughs> Ayan. Ay, kaya pala sumama si Edward. Asa si Edward? Bro. Nangyari ba? Ba't tumataba ka, bro? Tulog ka lang ata ng tulog. <laughs> Ah, okay. Panibagong milestone na naman po. Especially kay Jack. Business niya to. Tayo, support lang tayo sa kanya.
Our celebration of hard work, passion, and perseverance. To all of our attendees for today, from our visitors, team guests, dear friends and families of our
So, ayun po. First of all po, nag-thank you po ako kay Sir Jerry for,
Jerry.
Jerry lang po. Yes, thank you so much po and kay Ma'am Jack, sa inyo po. At sa mga lahat nandito, maraming maraming salamat po. Ayun. Di ko rin po in-expect na makakabilang po ako sa makukuhang ambassadress ng Beauty Empire. Ayan. Sana itong pagbubukas po ng Beauty Empire is maging maganda po ang pasok at
Good afternoon, everyone. I want to sincerely thank the owner, Sir Jerry, for entrusting me to be one of your ambassadors of Beauty Empire, and of course, to Ate Jack for the opportunity. And excited din po ako magpa-pamper sa Beauty Empire. And congratulations po sa lahat.
Thank you po sa pagpili bilang isang ambassadress po ng Beauty Empire. And sana po is itong business mo po is mas lalo pang makilala at mas lumago pa po. Yan.
Pag-open itong business niya. And tulad po ni Ate Marian, isa rin po ako sa naging ano niya dati, nasikasuhan niya po sa hair, and yun nga po, sobrang ganda po. And yun, alam ko po na i-bless ni Lord itong business po na ito at magiging matagumpay. Thank you rin po sa pagtiwala sa amin.
Magandang araw po sa ating lahat. Thank you so much po dahil isa po ako sa napili pong ambassadors. Thank you so much po kay Ate Jack at kay Sir Jerry po.
Yun si Sir Jerry, share ko lang sa inyo. Isa ko po.
Let's go po. Go, girls. So, as you roam around, extend lang po yung hand and then pray personal prayers and blessings po para sa
Pray daw.
Doon na, paabot ako ng tissue.
Konting gift.
Oh, thank you po. Thank you po. Grabe. Grabe, thank you po. Salamat po. Thank you po.
Ganito ang mga sandaling nagpapakita ng growth at dedication. Abangan pa ang susunod na highlights.
Thanks for watching this transformative video. Layunin naming magbahagi ng pag-asa at inspirasyon. Panuorin ang buong kwento sa vlog ni Kalingap Rab.